Na lumalapit kami sa iyo. Ngayong dinggin mo ang aming pagsusumamo. Naniniwala kami na ang aming pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi sa mga namumuno, sa mga kapangyarihan ng madilim at laban sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa kalawakan. Ipinapanalangin namin ang aming mga pinuno na aming pinagkatiwalaan sa masiselang usapin para sa aming bansa. Buong puso kaming umaasa sa iyo. Patawarin mo po kami at kahabagan sa mga pagkakataong nadudungisan ng takot at paghihinala ang pakikipag-ugnay sa mga taong kakaiba sa aming lahi, kulay, salita at paniniwala. Gawin mo kaming mga daan ng iyong kapayapaan, kung saan may pagkapuot, makapagdulot nawa kami ng pagmamahal, kung saan may pinsala, kapatawaran, kung saan may alinlangan, pananan wala nang inaasahan, pag-asa, kung saan may kadiliman, liwanag, kung saan may kalungkutan, kagalakan, sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristong iyong anak, na nabubuhay at naghaharing kasama mo kaisa ng Espiritu Santo, Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Maria, mahal na ina at reyna ng kapayapaan,
Ipanalangin mo kami.
San Miguel Arcangel, San Jose, San Francisco ng Assisi,
Ipanalangin mo kami. Ipanalangin mo kami. Ipanalangin mo kami.
San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod.
Ipanalangin mo kami. Ipanalangin mo kami.
Amen. Magsisiupo po saglit. Sama po natin sa pag-aalay ng misang ito ang mga sumusunod na intensyon. Kahilingan nina Dennis A. Lakad, Elsa Dimakulangan, at Eva Maranan. Pasasalamat ng Balte Family, Dennis A. Lakad, Mister and Missus Edu Mabiling, Daryl Hana Raffol Rodelas, Anjean Erman Losañez and family. Para sa kaarawan nina Ian Mateo at Trexia May Banares. Para sa kaluluwa nina Prince Baldon, Severino Tagle, Juby Garcia, Graciano Orense Senior, Sinaida Orense, Unborn Child of Anjin, two thousand four and two thousand nineteen, Adriano Cuenca, Purita Pepe Pababayer, Rosenda Mosca Era, Ibarra Gomez Era, Maria Insyong, Carlosa Magsino, Teresa Fortunato Parco, Salustia Mendoza, Ambrosio Lombera, Antonio Talain, Jose Mario de Maculangan, Maria Telma Tomarlas, Lemony Almendras Caringal, at Cardito Pahilagmago Falseso. Panginoon, iyong iligtas at tipunin kaming lahat upang aming mailahad ang papuri naming wagas sa ngalan mong sadyang tanyag.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos
Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Manalangin tayo.
Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong kami makasamba sa iyo ng may loobing taimtim na totoo. At kami rin naway magmahal sa aming kapwa-tao ng may damdaming ibinubunsod ng iyong Espiritu sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Mga kapatid, yamang nalilingid sa inyo ang makapal na saksi, iwaksi natin ang kasalanan at anumang balakid na pumipigil sa atin, at tayong buong tiyagang magpatuloy tak- takbuhin na sa ating harapan. Ituon natin ang ating paningin kay Jesus na siyang pinagmulan ng ating pananampalataya at siya rin ang nagpapasakdal nito. Dahil sa kagalakang naghihintay sa kanya, hindi niya ikinahihiya ang mamatay sa krus at siya ngayoy nakaluklok sa kanan ng trono ng Diyos. Isip-isipin ninyo kung gaano ang tiniis niyang paglaban ng mga makasalanan upang hindi kayo manlupaypay o panghinaan ng loob. Hindi pa humahantong sa pagdanak ng dugo ang pakikitug, pakikitunggali ninyo sa kasalanan. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Ang tugon po sa bawat saknong ng salmo, magpupuri kailanman ang tinawag ng Maykapal. Ulitin po natin, magpupuri kailanman ang tinawag ng Maykapal.
Sa harap ng masunuring mga lingkod mong hinirang, ang handog na panata ko ay doon ko iaalay. Magsasagawa sa pagkain yaong mga nagdarahop, aawit ng papupuri ang sa Diyos ay dudulog. Buhay niya ay uunlad, sasagana silang lubos.
Magpupuri kailanman ang tinawag ng Maykapal.
Sa dakilang Panginoon, ang lahat ay magbabalik. Ang lahat ng mga lahi ay sasambang may pag-ibig. Mga yupapang lahat ang palalot mayayabang. Ang lahat ng mga tao ay yuyuko sa may kapal. Ang narito sa daigdig na nilikhang mamamatay.
Magpupuri kailanman ang tinawag ng Maykapal.
Maging lahing susunod pa ay sasamba't maglilingkod, at mayroong mangangaral sa kanila tungkol sa Diyos. Sa lahat ng sisilang pa'y ganito ang ihahayag.
Sa hinirang niyang bansa ay Panginoon ang nagligtas.
Magpupuri kailanman ang tinawag ng Maykapal. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Inako ni Hesukristo ang sakit ng mga tao upang matubos niya tayo. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, muling tumawid si Jesus sa ibayo ng lawa ng Galilea, nakasakay sa bangka. Nasa baybay pa siya ng lawa, ay pinagkalipumpunan na siya ng maraming tao. Dumating ang isang lalaking nagngangalang Jairo, isang tagapamahala ng sinagoga. Pagkakita kay Jesus, siya ay nagpatira pa sa kanyang paanan at ang samo. Agaw buhay po ang anak kong dalagita. Kung maaari, sumama kayo sa akin at ipatong ninyo sa kanya ang inyong kamay upang siya'y gumaling at mabuhay. Sumama naman si Jesus at sinundan siya ng napakaraming taong nagsisiksikan, anupat halos maipit na siya. May isang babae roon na labindalawang taon nang dinudugo at lubhang nahihirapan. Marami ng manggagamot ang tumingin sa kanya at naubos na sa, sa kakapagamot ang kanyang ari-arian. Ngunit hindi siya napabuti kahit kaunti, bagkus ay lalong lumubha. Narinig niya ang sinasabi ng mga tao tungkol kay Jesus, kaya't nakipagsiksikan siya hanggang sa makalapit sa likuran ni Jesus. At hinipo niya ang damit nito, sapagkat sinabi niya sa sarili, "Mahipo ko lang ang kanyang damit ay gagaling na ako." Biglang tumigil ang kanyang pagdudugo at naramdaman niyang magaling na siya. Naramdaman naman ni Jesus na may kapangyarihang lumabas sa kanya, kaya't bumaling siya sa mga tao at nagtanong, "Sino ang humipo sa akin?" Sumagot ang kanyang mga alagad, "Nakikita po ninyong nagsisiksikan ang napakaraming tao. Bakit itinatanong ninyo kung sino ang humipo sa inyo?"
Subalit patuloy na lumingalinga si Jesus, hinahanap ang humipo sa kanya. Palibhasa'y alam ng babae ang nangyari. Siya'y nanginginig sa takot na lumapit kay Jesus. Nagpatira pa at ipinat- ipinagtapat ang buong katotohanan. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Anak, pinagaling ka ng iyong pananalig sa akin. Umuwi ka, umuwi ka na't ipanatag mo ang iyong kalooban. Lubusan ka ng magaling sa iyong karamdaman." Samantalang nagsasalita pa si Jesus, may ilang dumating mula sa bahay ni Jairo. "Patay na po ang anak ninyo," sabi nila. "Bakit pa ninyo aabalahin ang guro?" Hindi pinansin ni Jesus ang kanilang sinabi. Sa halip ay sinabi sa tagapamahala, "Huwag kang mabagabag, manalig ka." At wala siyang isinama kundi si Pedro at ang magkapatid na Santiago at Juan. Nang dumating sila sa bahay ng tagapamahala, nakita ni Jesus na gulong-gulo ang mga tao. May mga nananangis pa at nananaghoy. Pagpasok niya ay kanyang sinabi, "Bakit kayo nagkakagulo at nananangis? Hindi patay ang bata, natutulog lamang." Ngunit pinagtawanan siya ng mga tao. Pinalabas niya ang lahat, maliban sa ama't ina ng bata at sa tatlong alagad. At sila'y pumasok sa kinaroroonan ng bata. Hinawakan niya ito sa kamay at sinabi, "Talita kumi," nang ibig sabihin, "Ineng, sinasabi ko sa iyo, magbangon ka." Pagdakay bumangon ang bata at lumakad. Siya'y labindalawang taon na, at namangha ang lahat. Mahigpit na ipinagbilin ni Jesus na huwag ipaalam ito kanino man, at iniutos niyang bigyan ng pagkain ang bata. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Sa atin pong mabuting balita sa araw na ito ay ibinibigay po sa atin ang dalawang kwento ng pagpapagaling. Yung isa, isang dalagita, isang batang babae na kamamatay lamang. At yung isa naman, isang babaeng matagal nang dinudugo. Ito po ay dalawang pagpapagaling, pero naandoon lamang sa isang tagpo, isang episode sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Ano po yung common sa dalawang pagpapagaling na ito?
Mapapansin po natin ang common sa dalawang ito ay yung paghipo, kapangyarihan ng paghipo ng ating Panginoong Jesus. Kita po natin ito doon sa babaeng dinudugo. Sinabi niya sa kanyang sarili, "Mahipo ko lang ang kanyang damit ay gagaling na ako." At kita din po natin doon sa kwento ng batang babae. Dumating si Jairo, nagpatira pa sa paanan ni Jesus, at ano yung kanyang request? Sabi niya sa ating Panginoon, "Sumama kayo sa akin at ipatong ninyo sa kanya ang inyong kamay upang siya'y gumaling at mabuhay." Kaya nga po nung dumating si Jesus doon sa silid kung nasaan ang bata, ano yung kanyang ginawa? Hinawakan ni Jesus ang kamay ng bata at ito'y nagbangon. Mga kapatid, makikita po natin dito na napakamakapangyarihan ng paghipo ng ating Panginoong Hesukristo. Yung kanyang paghipo ay nagbibigay ng pag-asa, nagbibigay ng kagalingan, nagbibigay ng kaligtasan. Siguro po pwede nating tingnan sa ating mga buhay, ano ba yung nangangailangan sa ating buhay ng kagalingan? Baka tayo mismo ay may sakit, baka may problema tayo sa ating pamilya, o kaya ay meron tayong problema sa ating relationships, kung anumang uri ng relationships iyan, sa, sa kasintahan, sa kaibigan, sa kamag-anak. Baka ito ay nangangailangan ng kagalingan. Hilingin po natin na hipuin tayo ng Panginoong Hesukristo. Sa kanyang paghipo sa atin, nagkakaroon tayo ng pag-asa, nagkakaroon ng kagalingan. Kaya po nakakatuwa yung ating practice na tayo ay nahipo sa mga santo, nahipo tayo sa mga imahen ng mga banal ng ating Panginoon ni Maria. Yun po ay tahimik na panalangin, panalangin mula sa ating puso, na sana ay sa ating paghipo sa mga banal na ito, matanggap natin ang pagpapala at kagalingan mula sa Panginoon. Kaya sana po sa ating paghipo sa mga santo, paghipo sa, sa mga larawan ng Panginoong Hesukristo, ay mapakinggan natin yung sinabi ni Jesus kay Jairo. Yung sinabi niya na huwag kang mabagabag, manalig ka.
Bukod po dito ay maganda din pong pansinin, yun pong babaeng dinudugo, siya mismo ang lumapit kay Jesus, siya ang humipo sa damit ng Panginoon dahil siya ang nangangailangan ng kagalingan. Pero doon naman po sa batang babae, sino yung lumapit kay Jesus? Yung kanyang tatay, si Jairo, tagapamahala ng sinagoga. Si Jairo, hindi siya yung nangangailangan ng kagalingan. Pero ano yung naging papel ni Jairo? Si Jairo ay naging instrumento para ang paghipo ni Jesus ay makarating sa kanyang anak na babae. Sana po, ito din po ang hamon at paanyaya sa ating mga Kristiyano. Sana ay bawat isa sa atin maging katulad ni Jairo para sa ating kapwa, na tayo ay maging instrumento para ang pag-asa, ang pagmamahal, ang kagalingan na dulot ng paghipo ni Jesus ay makarating at makaabot sa ating kapwa. Sa gayon, tayo pong lahat ay sama-samang mananalig sa pagliligtas, pagmamahal at kagalingan mula sa Panginoon.